Hello guys, good morning. Sakay na pala natin tong isaswap natin sa Calapan. Update ko kayo mamaya guys. Dito na siya oh. Ayan yung kambing guys oh. Nadadalhin namin ang Calapan. Ayan, malapit na kami sa Tamaraw Falls. Madadaanan na namin ang Tamaraw. Dahan-dahan pa. Ayan. Alright, yan ang Tamaraw Falls guys. Oh. Hey. Gilid mo ba? Ako na. Palabas na kami ng bayan ng San Teodoro. Ayan yung arko ng San Teodoro. Palabas na po kami. Ang kasunod na bayan ay bayan ng Baco. Kasama ko si Brother Bal, ang aking driver. Okay, bayan na to ng Baco guys. Hello guys. Ayan pala yung kapalitan ko. Diyan na siya. Ayan. Hello boss! Ayun na. <laughs> Ano, kumusta? Ganda ng lagayan mo ah. Bal, video mo. Magkano paggawa mo niyan?
thirty-seven po.
Sa, dito na sa Calapan.
Po sa may ano, sa may Comunal.
Ah.
Kaibigan po ako.
Balak ko rin magpagawa ng ganyan.
Pero dinadala ko na sa Puerto, dinadala ko na po sa Puerto pag minsan. Kausap ko si ano, sila Mark Rosal. Kilala niyo po yun. Sila Mark Rosal. Ano po yun? Taga dito yun. Nagdi-deliver kami sa may Palatin.
Ano, may bago ka ng amo.
Ito lang sila Jaja, sir?
Ha?
Ito lang sa sila Jaja?
Oo.
Layo.
Hindi, okay lang.
Ha?
Okay lang. Ganun talaga. Tali natin yan. May tali mo na yan.
Oo.
Ayan, iwanan ko na ito.
Ay.
Ano to? F one?
Ang nanay mo niyan, ano, F three.
Three?
Oo, tapos ang kanyang ama, graded lang, nabukod ng F-graded.
Upgraded. Ah.
Palibasa, ang kulay F-graded, hindi nakatali mo yun.
Oo.
F three ko, bata na Pero okay na rin mo siya. Bata pare, no four months po rin.
Madami ka ng kambing?
Ano po, dami ito pa talaga po ngayon. Bakit po, good trip na kami ko, binenta ko na eh.
Ah, dalawang pastilan mo. Buti nga dito.
Oo.
Madaming damo ka dito eh.
Ano po yun, pauwi ng barko.
Oh,
Nakatapunta rin po dun, maganda Baka gusto niyo po bumisita doon, may kaibigan doon.
ah, ba bakit? Kanino?
Sa aking kaibigan, kay Phoenix.
Ay, kilala ko yung Ilocano yun.
Kay Phoenix.
Pupunta ka ng Phoenix.
Oo.
Tara.
Ano
Sige.
Sige, lagay ko muna ito dito.
Pinapautang nga sa akin yung double niya, twenty-five.
Alam po yung malaki ang toro na.
Malit pa.
Ah.
Sabi ko, hindi naman ako nag...
Pero nakapunta na po kayo doon, hindi ba?
Hindi pa, ngayon pa lang.
Samahan ko po kaya.
Chat ko yun. Oh, sabi ko, wala naman akong pera. Sabi ko,
Makapal ang katawan nito.
oh, ganda ng katawan, no.
Hmm.
Bahala ka na magpaligo dyan. Kilala mo si Juan, si Angel.
Ang he.
Angel ni Juan.
Hindi ko po na ano po.
Yung vlog, vlogger din. Taga Baco yata yun eh. Tatlo yan, tatlong magkakapatid yan, isang lalaki.
Ito rin po lalaki, ganyan din ang kanyang ano, kulay.
Hindi, hindi, hindi nabuhay yung Juan, pero yung mga kapatid niya sa ama, o ganyan din, itim ang, itim ang, itim ang ulo.
Ilang months na po ito?
Tapos, wala pa isang taon yan. Tapos yung kanyang kwan, yung... Tapos yung...
Ayan po ay four months lang eh. Tingnan nyo, ang laki.
Oh, ang laki nga. Ito na siya guys, oh.
four months lang malaki. Malaki ko kasi ang nanay niyan hanggang dito ko.
Ah, mataas.
Big mama ho nanay niya.
Oo, Big Mama. Ito na yung kapalit guys.
Galing ko kay Phoenix ang nanay niya.